Hello, hello po mga ka-friendships. Hindi pa po close yung store. Pero marami pong laman yung basura ngayon. Ano kaya yung tapon nila? Na-curious po ako. Natatakot ako kasi hindi pa na-close yung store. Baka mahuli ako dito ba? Ayan oh, ang dami po nilang tinapon. Jesus. Oh my God. Dapat makuha natin yung mga black andun pa oh. Ano? Gusto kong kukunin talaga. Kaya saglit lang po, hahanap po ako ng paraan kung paano makuha ito. Hello po mga ka-friendships. Makapasok na po tayo sa basura. Hala. Wow. Ayan. Oh my God, guys. Tignan niyo po mga ka-friendships. Ang dami po nilang tinapon dito. Kukunin ko po ito. Ayan po, magmamadali po tayo dito kasi hindi pa po na-close yung store. Quick, quick time po yung gagawin natin dito. So, ayan, kukunin ko po ito. At iuwi ko na po sa bahay. Ayan po, ang dami. Ang dami po. Pa tayo dito. So, ayan po, uwi na po ako ng bahay. Ayan. Ang dami pong bread pero hindi ko na kukunin.
So, ayan po, uwi na po ako ng bahay. Bye!
Hello, hello, hello! Magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendships. So for today's video po, ayan, kararating ko lang ng bahay. Galing po tayo kay Mr. Bean tonight at ito na po yung mga nakalkal natin, mga ka-friendships. Akala ko marami, no? Pero ang dami palang mga ano doon, mga hangers na nakalagay doon sa isang supot ng ano, yung black trash bag. So, ayan po, dito may nakuha po tayong mga Reese's Peanut Butter Cupcakes. So, ayan po, oh, papakita ko po sa inyo dito. So, ayan, ito po siya mga ka-friendships. Oh, ayan, sarap no. Pwede natin ito i-share. Hindi ko alam kung pwede ito ipadala sa Pinas. I think, masisira ata ito eh. Kasi may mga ano siya, parang, ayan, ito yung mga bread kasi hindi siya pwede ata. Masisira ito pag ipadala sa Pinas. So, ipamimigay ko na lang po ito dito mga ka-friendship. So, may nakuha po tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 po na ganito. Mga Reese's, mga cupcakes. And then, dito, may nakuha tayong double filled twist tops na cookies. Ayan, ito naman, po, syempre, pwede po ito ipadala sa Pinas. So, may nakuha po ako dito, apat. So, apat po yung nakuha ko mga ka-friendships. So, ayan po. Ito po siya, oh. Ayan. Hindi siya madami, pero at least po, bongga yung binigay sa akin ngayon. So, dito naman, may nakuha ako ditong body bars, peanut butter, ayan. Another peanut butter na body bars, ayan. So, ayan po mga ka-friendship. So, ito naman, pwede itong maipadala natin sa Pinas. Hindi naman siguro ito kasi para siyang wafer. Ayan. So, and then dito, fruit roll-ups. Ayan. Kaya hindi po siya. Ang sarap po nito. May pagka maasim-asim konti. So, ayan po. Ito po yung mga naharbat natin, mga ka-friendships. At least po, hindi po tayo na zero, no? At nakakatuwa po kasi yung storya natin kagabi na masura po ako kasi nahirapan po akong lumabas doon sa dumpster. Kasi yung dumpster po nila is bago po yung dumpster, pinalitan yung dating dumpster. Ngayon po mataas na. So nahirapan po akong lumabas doon. Akala ko ma-stuck ako doon talaga, pero nakahanap ako ng paraan. So ang <laughs> ginawa ko, yung mga ibang mga Nakatambak doon ng mga ano, mga box. Nilagay ko po siya, pinafile ko po siya sa gilid and then ayun, nakalabas sa wakas, nakalabas din ng ano, dumpster. Kaya lang po ang nangyari sa akin, nahulog po yung susi ko. Nung pagkalabas ko, ayan, nahulog yung susi ko, napunta doon sa dumpster. So, bumalik na naman ako doon. Mga ka-friendship, hinanap ko po yung susi ng sasakyan ko. Oh my God, kung alam nyo lang po ilang minuto po ako doon kakahanap sa aking ano, kakahanap sa aking susi, hindi ko siya mahanap. So, andun pala sa pinakailalim sa gilid. So, ayan po, parang <laughs> na-freak out talaga ako. Akala ko talaga hindi ko na makikita. So, anyways po, nakalabas po ako sa awa ng Diyos at ayan, ito, nahakot natin, no. Kinuha ko na yung ano, hindi ko na siya iniisa-isa. Kinuha ko kaagad yung ano, yung ano doon, yung plastic bag na itim. So, inuwi ko ng bahay. So, ayan, pagbukas, ito po yung mga pa-surprise ni Mr. Bean sa atin. Ayan. So, hindi po tayo na zero, no? And then, dito ipapakita ko lang po sa inyo yung nakuha din natin na ano, no, humidifier. Ito po yung mukha niya, mga ka-friendship. Pakita ko sa inyo. Sorry, parang nahirapan kayo atang maka ano nito, no?
So, ayan po, oh, ito po yung humidifier po, mga ka-friendships. Oh, ang ganda. And then, nasubukan ko po siya. At nag-work naman po. Ayan, bagong-bago po siya. Nakabox pa talaga ito. Inano pala, parang may nakalagay doon na note na return. Wala namang sinabi na damage kasi nung sinubukan ko po siya, gumana naman po, mga ka-friendship. So ayan po, oh. Bagong-bago po yung humidifier na napulot ko po kay Mr. Bean. So, yan po mga ka-friendships. So, ayan po, magliligpit na po ako dito. So, ito po yung mga nakalkal natin kay Mr. Bean last night. So, ayan po, may mga peanut butter, cupcakes, at saka mga cookies. Ayan po mga ka-friendship. So, hindi po tayo na zero. Ayan. So, ako'y magliligpit na po dito. Magpapaalam na. And maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking dumpster diving journey. So, ayan po mga ka-friendships, gusto ko lang pong i-shout out ang aking 15 members na nagbigay po ng kanilang monthly subscriptions. Maraming salamat po mga ka-friendship sa inyong suporta sa aking dumpster diving journey. Makakaasa po kayo na yung mga subscription na binibigay nyo po sa akin every month ay ibabalik ko po yan sa inyo.
And take note po kasi as a member sa aking subscription, makakatanggap po kayo, let's do this next year. Makakatanggap po kayo ng balikbayan box mula po sa akin and more benefits po para po sa mga members na nagbigay po ng kanilang subscription. Maraming salamat talaga, mga ka-friendships. Malaking tulong po yan para sa akin to keep me going and para din makatulong po din sa ibang nangangailangan. So, ayan po, maraming maraming salamat and hanggang dito na lang at magpapaalam na po ako sa inyo lahat dito. So, you guys have a wonderful day at muli, thank you, thank you from the bottom of my heart. And God bless po. Always remember, be kind to one another. Paalam!